Okay, so ayan guys, welcome. Nandito na naman tayo sa ating negosyo guys. Ilalako na naman natin ang ating black shell na nakuha kahapon. So ganito guys, kalahating kilo isang takal. So medyo konti yung nakuha natin. So ilalako na lang natin mga idol. So ilalagay natin yan sa plastic. Bawat plastic ay tagi isang kilo. So meron tayong 10 plastic na ilalako ngayon. Ayan guys. So medyo paubos na ang ating black shell. At medyo madarang na lang ang ating nakukuha. So medyo pahinga naman muna siguro tayo dahil sa naubos na ang ating black shell doon sa ating ilog. So hintayin na lang muna natin na makahanap ulit tayo ng lugar na pwede natin kuhanan ng ating mga black shell ulit. So by the way guys, marami pa, kaso lang mga maliliit. So maghihintay tayo ng mga 2 o 3 buwan ulit. Ayan, 1 kilo yan ang ating black shell. So ang bilis maubos kasi napakarami rin kumukuha ng ating mga black shell doon sa ilog, hindi lang tayo. So mga taga-ibang barangay guys ang kumukuha ng ating black shell doon sa ating ilog. So medyo sa loob ng 5 buwan ay naubos bigla <laughs> ang ating mga black shell. Ayan. Mayroon pa lang tayo 2, 4, 6. So ayan, anim. Pang-anim. Sana mapaubos natin guys ng maaga ang ating paninda ngayong araw.
And so ayan guys, ready na ang ating 10 balot ng ating black shell. And so ayan, maraming salamat sa inyong panonood at kapag nagustuhan nyo ang ating content, wag lang kalimutan na mag-like and share ng ating video. Thank you for watching and God bless us all. Yun ang ating black shell and dito ako ngayon sa bahay ng aking pinakamabait na suki. Pero ayan, hindi pa yan yung bahay niya, mga idol. Ito yung totoong bahay ni Madam Ian Tabernilla Reyes. So, hintayin na lang muna natin na bumaba si Madam dahil, okay, so ay, andito na pala si Madam. Good morning, ma'am. May baligya ako nga kilapot. Ay, wow. So, meron tayong black shell, ma'am. Ayan, napakagaling na bata. Ayan, si Madam Ian.
Ay, kaeagko mat-a.
Oo, maeagko.
Ay, bongga, ma'am. Ginapaguad pa ra?
Nakaguad eot aron, be.
Ay, awa.
Okay na yan.
Tigpila ra?
So, ayan. Tig-40, ma'am, 1 kilo, isang plastic.
Mahal, baligya tong.
Ay, wow, grabe man. So, ayan guys, kung matatandaan nyo, si Madam Ian, ay siya yung nagbigay sa atin ng tripod. So, napakabait niya, napaka very supportive na followers natin.
Pero binibentahan pa rin ako.
Oo.
Dapat binibigay mo na yan.
<laughs> Ay, buena mano si Madam. Diba? Okay, bukas, Madam, bibigyan kita. May tuway ako doon sa Cabagungon. Yun ang ibibigay ko sa'yo. So, ayan guys, merong dalawang plastic na kinuha si ma'am. So, thank you very much talaga. At meron na tayong buena mano. So, ayan guys. Eto, dito ako naglinis dati. Binayaran din tayo ni Madam para meron tayong panggastos.
Tapos, may pang-soft drinks ka pa.
Ay, <laughs> binigyan pa tayo ng may bonus. <laughs> Okay, thank you, Madam. Ayan guys, ang bait talaga ni Madam. Thank you very much, ma'am.
Bait talaga yan,
stay guwapa and stay mabait forever.
Oh, wow.
Oh, ayan. Thank you very much. Ayan, God bless, mga idol.
Talenti ako ka.
<laughs> Okay, so ayan guys. Konti na lang natira sa paninda natin. Grabe yung nilalakad natin, guys. Ang layo. <laughs> So, konti na lang, mayroon na rin tayong naibenta. Konti na lang. Ang hirap kumita ng pera, mga idol. Grabe. So, kailangan natin magdala ng payong. <laughs> Masusunog yung balat natin. Sayang yung Rejuve na nilalagay natin sa mukha natin, mga idol, pag masusunog lang tayo sa araw.
Hello! Oh, meron tayong ano, bibintahan natin si Madam, baka gusto niyang bumili ng ating black shell. Oh, ayan guys. Ayan, shout out kay Mama Diding. Isa rin sa ating mga mababait na supporters, mga idol. So kukuha si Madam ng isa. So salamat. Na meron na tayong benta ulit. Whew. Grabe guys. Ang init.
Grabe ang ulas.
Yan eh, pinagpapawisan tayo. So, Ayan guys, bumili si
Ay, ang lalaki. Mataba pa to. Nakatikim ako nung isang araw, mataba.
Okay, so thank you very much, ma'am. Ayan, meron na naman tayong benta. So ayan guys, andito tayo sa bahay ng isa nating suki. Ayan oh, nakikita niyo to guys, ang ating Dream Cafe and Cakes. So yan. Isa rin yan sa ating supporters. And then suki natin sa ating Black Shell. And then napupuntahan na natin si Madam. Good morning. Ay, wow. Good morning, Madam.
Hello, good morning.
Mayroon na naman tayong Black Shell. Ang paborito ni Madam Marivic, ang may-ari ng ating Dream Cakes. Dream Cafe and Cake. So, 40 pesos lang yan, ma'am.
Sige, isang puto sa akin.
Wow, thank you very much. So, ayan guys, isa na namang customer natin ang nabintahan natin. So, malapit nang maubos ang ating Black Shell and support natin ang ating Dream Cafe and Cakes. So, sa inyong mga order guys, sa mga occasion natin, sa birthday, binyag, or whatever na nangangailangan ng mga product ni Madam. Contact lang tayo sa ating Dream Cafe and Cakes para sa inyong order.
Magpapirma tanan doon ay buka ko ni kilapot.
<laughs> So ayan guys, andito na naman tayo sa ating isang suki. And so ayan.
Malay mo si Don magpilang libo, di tawa na.
So shout out natin ang aking tiyahin na maganda, si Auntie Emerita <laughs> Salvador Tinagan. So Ate Tinagan. And shout out din natin si Idol Mark and si Ma'am Angie. Ayan. So ayan, isa na naman mga suki natin guys. So konti na lang ang ating Black Shell. Ayan si Sir Mark.
Wow, sir pa.
Isa rin sa may paborito na Ma'am Angie, halika dito ma'am para makita ka rin.
Kilapot. Pila ra?
Ayan, 40 pesos lang yan, sir. Ayan.
Wow, sir pa. Pero sa bilog ah.
Okay, isa rin kay Sir Mark. Thank you very much, gid idol, sa support.
Idol.
Ayan, oh, kaway-kaway ka sa ating mga viewers. Okay.
Nami ra sound.
Isa na naman.
Ay, may
Okay guys, andito naman tayo ulit sa ating isa pang suki ng ating Black Shell. Ayan, shout out sa ating idol from Barangay Baybay, Makato Aklan, kay anong Buning Tutay. So ayan. Puntahan natin si Madam Selina. At isa rin yan sa ating suki at si Ma'am Donna. Ayan. So shout out sa aking mga supporters and kay Tatay Salcido. Ayan. So bibili si Madam. So konti na lang guys. So 10 to kanina. So medyo up, lima na lang yata. So pagaan ng pagaan ang ating binibitbit. Ayan. Ayan si Ma'am Donna. Ay, <laughs> grabe yung pawis ko guys. Pero ano na rin. Pa konti na lang. So ayan. Ito guys yung ating mga suki ng ating Black Shell. So nagpapasalamat tayo kahit papaano ay sinusuportahan tayo ng ating mga supporters and buyers ng ating Black Shell. And so ayan guys, ito si Ma'am Selina, o di ba bagong ligo. Good morning sa ating mga Okay, o, napakalambing to guys mula pa nung maliit. So ayan.
Yan, gwapo kaya.
So gumanda na siya oh. So ayan ang isa nating suki. O, ayan Ma'am Selina, ang ating 40.
Ano, tigpila ya? 40 pesos.
Oo. Oh, ayan guys, baka pakyawin pa to ni Ma'am Selina. Ayan, shoutout kay Ma'am Donna from Barangay Agbalugo, Makato, Aklan. So shoutout sa ating mga followers dyan. And ayan, napakasipag niya na father kay Tay Salcido. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo guys kung ilan yung kinuha ni Ma'am, tatlo. So, dalawa na lang. <laughs> Okay, so ayan guys. Maraming salamat kay Mama Selina. Calderon ba yung apelyido ni Selina nino? Okay. So meron tayong tatlong kinuha si Ma'am Selina. Okay, so ayan guys, dalawa na lang ang ating Black Shell. Maraming salamat sa ating mga suki and shout out sa inyong lahat. At maraming salamat sa inyong suporta. Ayan, paki-share na lang guys ng ating video for today. Ayan, sa mga OFWs, salamat sa suporta. God bless us all. Thank you for watching.